Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea na tinatawag ding Lawa ng Tiberias. Sinundan siya ng napakaraming tao sapagkat nakita nila ang mga kababalaghang ginawa niya sa pagpapagaling sa mga may sakit. Umahon si Jesus sa burol kasama ang kanyang mga alagad at naupo roon. Malapit na noon ang pista ng Paskwa ng mga Hudyo. Tumanaw si Jesus at nakita niyang dumarating ang napakaraming tao. Tinanong siya ni Felipe, "Saan tayo bibili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito?" Sinabi niya ito para subukin si Felipe, sapagkat alam ni Jesus ang kanyang gagawin. Sumagot si Felipe, "Kahit na po halagang 200 denaryong tinapay ang bilhin, ay di sasapat para makakain ng tigkakaunti ang mga tao." Sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, si Andres na kapatid ni Simon Pedro, "Mayroon po ritong isang batang lalaki na may dalang 5 tinapay na sebada at 2 isda. Ngunit gaano na ito sa kanyang ganyang karaming tao?" "Paupuin ninyo sila," wika ni Jesus. Madamo sa lugar na yaon. Umupo ang lahat, humigit kumulang sa 5,000 ang mga lalaki. Kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay ipinamahagi sa mga tao. Gayon din ang ginawa niya sa isda. Binigyan ng lahat hanggat sa gusto nila. At nang makakain na sila, sinabi niya sa mga alagad, "Tipunin ninyo ang lumabis para hindi masayang." Gayon nga ang ginawa nila at nakapuno sila ng 12 bakol. Nang makita ng mga tao ang kababalaghang ginawa ni Jesus, sinabi nila, "Tunay na ito ang propetang paririto sa sanlibutan." Nahalata ni Jesus na lalapit ang mga tao at pilit siyang kukunin upang gawing hari. Kaya muli siyang umalis na mag-isa patungo sa kaburulan.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po.
Unang Biyernes para sa buwan ng Mayo at tayo po ay nasa ikalawang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at sa tulong ni San Atanasio, isang obispo ng simbahan, nawa ay atin pong lubusang maunawaan ang mensahe na ipinapahayag sa atin sa araw na ito. Ang simbahan, malinaw sa atin, sa mga Katoliko, na ang nagtatag nito walang iba kundi si Jesus, ang Diyos. Hindi ito tinatag ng kung sino mang tao. Malinaw po ba? Gagaya ng karanasan na narinig natin sa unang pagbasa, sinubukan ng napakaraming mga Pariseyo, maraming mga tao, kahit mga hari, na pigilan ang mga apostol sa kanilang pangangaral tungkol sa mabuting balita. Itigil nila ang pagsasalita tungkol sa pangalan ni Jesus. Kagaya nga ng sabi ni Gamaliel, kung ito ay gawa ng tao, madali itong maglalaho kapag nawala ang kanilang mga leader. At ang sino ang leader nila sa kasalukuyan? Si Pedro, ang mga alagad. At ang tinuturing nila na founder nitong mga Pariseyo ay si Jesus. So may mga grupo noon na sinabi dito nang sila ay mamatay, ang kanilang mga miyembro kahit gaano karami, nagkawatak-watak. So ngayon, sa ating simbahan, matapos ang 2,000 taong mahigit, marami na ang pinagdaanan, maraming pang gigipit, maraming pagpatay na ginawa, pero nanatili pa rin ang simbahan. Nawawala man ang mga naging leader, pero nananatili ang simbahan. Maging ang simbahan natin mismo dito sa San Jose Gagalangin. Napakarami na rin mga tao ang nagpunta dito, mga naging leader ng mga organisasyon, ng mga ministries, maging kami mismo mga pari. Makailang beses nang nagpalit, no, ng parish priest o ng kung sino man. At marami na din mga problema dulot ng mga naglilingkod dulot din namin mga pari, marami ding iskandalo ang nangyari. Pero nananatili ang simbahan na nakatayo dahil malinaw sa atin, hindi tao ang nagtayo at nagtataguyod nito, kundi walang iba kundi si Jesus. Kaya ngayon sa ating ebanghelyo, yung bang sinasabi natin, God will provide. Ano man ang maging problema ng simbahang ito, ano man ang maging pangangailangan ng simbahang ito, sa umpisa nangangamba tayo at mangangamba pa rin tayo. Paano ba natin masusurvive ito? Paano ba mababayaran ang kuryente dito? Paano ba malilinis ang simbahang ito? Bilang tao, poproblemahin natin yan. Pero tandaan natin, hinding-hindi ito pababayaan ni Jesus. Hinding-hindi ito pababayaan ng Diyos. Kahit pa magkaroon ng problema dito, mananatili ito na bukas para sa lahat. Mananatili itong nagtataguyod, mananatili itong nagpapakain sa mga tao, bubusog sa mga tao, lalong-lalo na sa pangangailangan ng salita ng Diyos. Sa Ebanghelyo narinig natin si Felipe na nagrereklamo, paano natin papakainin ito? Si Pedro na sana siya ang unang mag-volunteer, pero iba ang ibinolunteer. Meron po dito, no? Sabi, meron po dito ang bata, may dalang pagkain. Samantalang yung dala nila ay hindi ibinolunteer. Ito yung ilan sa mga kahinaan ng mga naging leader ng simbahan. Pero nagpatuloy pa rin ang paglilingkod, nagpatuloy pa rin ang misyon ng simbahan. Dahil ito ay gawa ng Diyos. Ang Diyos ang nagtayo, ang Diyos din ang magpapatuloy nito. Amen.